Ah, magandang araw sa iyo. Handa ka na bang himayin natin ang isang ideya? Galing to sa mga material mo na um, baka magpabago sa tingin mo sa teamwork. Ang tanong kasi, paano kung ang pinaka-epektibong gawin ng team mo ay hindi yung bumilis pa, kundi yung ano, tumigil muna sandali para makinig?
Ah, oo, oo. Interesting yan, no?
Oo, ang core idea dito ay yung paglipat mula sa pagiging isang task force, alam mo na, yung team na focus sa tasks.
Yun usual.
Yun, patungo sa pagiging isang discernment community. So isang grupo na ang um, pangunahing layunin talaga ay makinig. Makinig at sumunod sa gabay ng Espiritu Santo. Ating tuklasin kung ano ba talaga ibig sabihin nito based dun sa sources mo.
Sige, sige.
Intriguing na premise, no? Pero um, bakit daw ngayon mahalaga to? Sabi sa sources mo, anong meron sa panahon natin?
Ayun, sinasabi kasi sa mga material na yan na parang nasa inflection point daw tayo. Alam mo yon, isang panahon ng malaking pagbabago.
Hmm.
Na yung mga dati nating paraan baka um, hindi na sapat ngayon. Tapos, nandiyan pa yung tinatawag na cultural complexity.
Ah, oo, nabasa ko yan. Parang mas komplikado lahat.
Oo, tama. Mas salimuot yung mga problema, yung kultura. At sa gitna niyan, hindi lang daw basta more doing, yung mas maraming ginagawa ang kailangan. Ang kailangan daw, deeper discerning, mas malalim na pagkilatis, mas malalim na pakikinig. Sabi pa nga, um, ang espiritu daw hindi naghahanap ng performers, partners daw ang hanap.
Ah. Partners. Ganda nun ah. So, paano ba talaga nagkakaiba itong discernment community sa karaniwang task force na, alam mo na, nakasanayan natin?
Malaki, malaki ang pinagkaiba. Kasi yung task force, di ba, madalas ang focus niyan, skills, strategies.
Yung mga metrics, deliverables.
Oo, yun nga. Yung mga nakikitang resulta agad. Sa discernment community naman, iba yung um, primary driver. Ang nagpapatakbo talaga, yung mapanalanging pakikinig. At saka yung spiritual sensitivity.
Spiritual sensitivity.
Oo, kaya ang mga desisyon, hindi lang siya based sa boto or kung ano sabi ng expert. Resulta siya ng sama-samang pagkilatis. Ano ba yung tinitibok o direksyon ng espiritu para sa grupo? Ganon.
Hmm.
At ang sinusukat, hindi lang yung outputs, kundi yung alignment ba sa Diyos, tapos ano yung bunga, yung transformation ba sa community, pati sa mga miyembro.
Okay, okay. So hindi lang resulta yung, um, yung habol.
Gets ko, ano yung mga katangian na kailangan para, para maging ganito ang isang team?
Unang-una, binabanggit doon ang humility, pagpapakumbaba. Pero interesting yung definition nila, hindi lang siya yung huwag kang mayabang.
Ah, hindi lang yun.
Hindi lang. Sabi doon, ito daw yung paglaya mula sa self-reliance. Yung parang pag-amin na, okay, may hangganan kami, may limitasyon kami, kailangan namin ng tulong, ng karunungan na mas malaki pa sa amin. Ito yung parang nagbibigay ng puwang sa Diyos, no?
Gets ko. Parang pagbubukas ng pinto para pumasok yung um, mas malawak na perspective. Tama ba? Ano pa?
Tama, tama. Kasunod niyan, attentiveness o mapanuring pakikinig. Medyo challenge to kasi grabe ang ingay ng mundo ngayon, di ba? Pati yung sarili nating mga plano, maingay din.
Oo nga eh.
So, kailangan daw ng disiplina para sanayin yung pandinig natin dun sa parang bulong ng espiritu. Hindi to basta-basta nangyayari lang. Kailangan linangin.
Disiplina talaga.
Yung council sa Jerusalem, na nagtipon sila para sama-samang alamin kung ano ba talaga ang kalooban ng espiritu.
Wow! Yung communal discernment, teka, parang ang hirap niyang gawin sa totoong buhay, no? Lalo na kung may deadlines, may pressure. May nabanggit ba dyan sa sources kung paano to sisimulan o gawin practical?
Meron naman, meron. Um, isa sa mga suggestions, yung paglalaan ng sacred pauses.
Sacred pauses? Ano yun?
Simpleng-simple lang, ilang minutong katahimikan bago gumawa ng mga importanteng desisyon. Parang hinto muna, bigyan ng chance yung bawat isa na makiramdam. May mga internal promptings ba? May gabay ba? Ganon.
Ah, okay. Kahit ilang minuto lang.
Oo. Tapos isa pang practical na idea, yung recruitment rubrics nila. Dito, um, tinitingnan hindi lang yung skills, yung galing ng aplikante, kasama na yung spiritual sensitivity.
Teka, spiritual sensitivity na naman? Paano ba yun, ano? Paano yun nakikita o nasusukat sa isang aplikante? Sabi sa material mo, parang ang hirap i-quantify niyan.
Magandang tanong yan. Hindi siya parang checklist na check, check, check. Pero mas tinitignan daw um, gaano kabilis yung taong makaramdam, makapansin, dun sa mga tila maliliit na hudyat or direksyon na pinaniniwalaang galing sa espiritu. Makikita raw to minsan sa mga kwento nila, sa kung paano sila nagdesisyon noon, or sa mga pagninilay nila. Parang ganun.
Okay, so mas qualitative, no? So may sacred pauses, may recruitment approach. Pero may example ba? May kwento ba dyan sa sources mo kung paano to nag-work talaga? Kasi parang ang ideal pakinggan, di ba?
Meron, meron. Sakto.
May isang kwento doon tinawag na Oasis Initiative or Well of Mercy. Isang team to na ano handa na yung plano nila eh, detalyado. Magtatayo sila ng magandang health clinic, kumpleto sa gamit.
Wow, okay. Ready na?
Ready na. Pero sa proseso ng kanilang communal discernment, doon sa sama-sama nilang pakikinig, may lumabas na malakas na impresyon na dapat unahin nila yung simpleng pangangailangan lang sa malinis na tubig.
Tubig, hindi yung clinic.
Oo, tubig muna. Kaya kahit may plano na, nag-pivot sila, nagbago ng direksyon, nag-install sila ng simpleng water filter lang muna.
Tapos, anong nangyari?
Ang ganda ng resulta. Dahil dun sa pagsunod na yun, sa simpleng bagay na yun, nakuha nila yung tiwala ng komunidad. At yun yung nagbukas ng pinto para sa mas malawak pang medical outreach kalaunan. Yung clinic natuloy din, pero mas may buy-in na.
Ang ganda ng kwentong niya na, grabe. So, hindi pala laging yung pinakagrandeng plano, yung, um, yung tama agad.
Oo, madalas daw yung paglago nagsisimula sa simpleng pagsunod sa espiritu, hindi sa grand strategy.
Okay, so kung ibuod natin tong napag-usapan natin, ang core talaga ay isang pagbabago ng focus. Ganun ba?
Oo, ganun nga, isang shift mula sa pagiging strategy first patungong spirit first. Mula sa pagiging parang mga makinang tumatapos lang ng tasks, patungo sa pagiging mga, ano, mga buhay na community. Community na aktibong nakikinig at tumutugon sa espiritu.
At ang resulta raw nito, hindi lang basta successful projects, may iba pa.
Meron pa, higit pa raw doon kasi nagbubunga daw ito ayon sa sources mo ng mas malalim na pagkakaisa sa loob ng team.
Mm, unity.
Oo, oo, mas matibay na katatagan. Lalo na pag may mga pagbabago, may mga challenges, at higit sa lahat, isang pagsaksi na mas totoo, mas kapaniniwala tungkol sa pagkilos ng Diyos.
Napakaganda niyan. Isang malaking shift nga talaga. Kaya siguro iiwan namin sa iyo sa ating tagapakinig ang isang tanong para pagnilayan. Sa iyong team o sa organisasyon mo o kahit sa sarili mong pamumuno. Paano kung ang pinakamalaking balakid pala sa iyong pag-usad ay hindi yung kakulangan sa plano o sa pondo o sa tao, kundi yung kakulangan lang sa espasyo? Espasyo para tumahimik. Para sama-samang makinig dun sa tila mahina, pero sabi nga makapangyarihang gabay. Ano kaya ang isang maliit na hakbang na maaari mong subukang gawin kahit ngayong linggo lang, para simulang likhain yung espasyong yon? Pag-isipan mo.